Hi guys! Ayan, it's five P M Andito pa rin kami sa bundok. Ayan, ang lakas ng ulan. At ang lamig. Grabing lamig. Aga ng winter dito. Samantalang doon sa city, mang init-init pa. Huh. Alas singko pa lang. Whiskey! Ayan si Whiskey. <laughs> So, ayan guys. Ang lamig. Oh, doble-doble yung suot ko. Ayan. Nakulog. Tapos, lakas pa ng kidlat. <laughs> Lamig oh. Whiskey! Whiskey! Ayun siya. Oh. Ayun, ayun si Whiskey. Hmm. Ayan guys, yung mga bulaklak. Hmm. Ay, ito, ang lakas talaga ng ulan. Ang lamig. Ayan guys. Ito na yung likod. Ayan. Nakadouble ako kasi ang lamig. Malamig talaga. As in, malamig. Malamig, nilalamig. Whiskey! Ang lamig-lamig. Ang lamig naman. Whiskey, whiskey. Ayan, papasok na kami sa loob ng bahay. Kasi nilalamig na kami ni Whiskey. Whiskey, di, klika na. Pasok na tayo. Na, pasok na tayo sa loob ng bahay. Hmm? <laughs> Yeah. So guys, thank you for watching. Ayan. God bless everyone. Stay safe. Bye.